Ayun po, harvest po tayo. Ari po'y ano lang sa atin. Sigaw lang sa daan ba? Kaya tayo hindi pa nakapantrabaho. Ay tayo po na may pag pinapatulan talaga natin yung mga gayon. Oh, dalan mo ako ng ano, ng pitsay at mustasa. Aba, ako po na may oo at yun nga hanap ko ay. Bale, ari po yan, ano, 5.5 yung order sa atin. Sigaw order. Pare Bernard! <laughs> Isa natin pa order hatian. 1.5 kilo na ano, anong tawag dun? Na pechay. Tapos ay 1 kilo sa ano, sa mustasa. Ang gaganda oh. Quality.
Oh, nagtaob na. Sakto na po.
Ngayon, yung mga tilapia sa palengke.
Kulang na lang ay, ano po, ano?
Ha?
Di kulang ay na lang.
Oo, talagang lalahok.
Ay, tamang-tama sa tilapia. Yung palantaran na yan, 1/4.
Gara na rin iyong singkang.
Singkang. Pagkaubos na rin kabila, dyan na ho ang lipat.
Batchoy, batchoy.
Bok choy. Ganon din naman eh, palit ano eh. Ito lang sa tutulay talaga hindi na ipon ng pira. Pagkaabot sa 30 pesos eh, mamaya nasa tindahan bibili. Hindi kagaya ng palang papakwenta ka po, isang buo.
Mas priority ng iba yung ganyan maggulay. Mas malaki daw lagi pera na sa palay.
Ay.
Ikaw lang ng palay, pakakatausin na eh.
Aba, walang Diyo.
Puta nga. Kaya nga rin akin hindi pa malaang gahati eh.
Ay, nag-aani ka na ah.
Kaya, naipasira-sira pa yung tracer ng kardo.
Yan, yan.
Hindi na tracer kanina. Nila pa pauwi.
Ayos lang ba sa iyo yung malalaki?
Oo.
Yeah, ayos tata. Ano ko na lang. Titikim ka ba ng batchoy? Bok choy, yan, sarap. Bigyan kita. Oh, wala rin oh, 30.
Ang kami ha, panggisa.
Tatanim po tayo ng ano, kamatis, areho yun na huli. Yan. Oh.
Tama-tama po't nag-ulan. Yung tatlo to oh. Yan, dag dag tanim po uli. Oh. Sinabayan po natin yung ulan. Dag dag tanim po uli. Oh. Ayun po, ito na po yung mga bagong tanim oh. Yeah. Hinintay po natin yung ulan na tayo, ano, sawa sa dilig dito sa bandang kabila ho. Kaya yan na po.
Na ay, ito apektado pa ng init. Ayun, tayo po'y dagdag tanim. Ano ho? Okay naman po yung mga ano natin. Iba pang pananim at tamang-tama po at nadilig. Ayun, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, dito na rin po tayo tatapos sa episode na to. Yan, ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.